Taos pusong pakiusap ni Governor Atty. Aurelio Matias Umali sa mga kawani ng Pamahalaang Panlalawigan na bigyang pagkilala at respeto ang mga kababayang Novo Ecijano na nagtutungo sa Kapitolyo. Ito ang kanyang paunang mensahe sa isinagawang flag raising ceremony nitong Lunes, June 2, 2025 sa Bagong Kapitolyo sa Palayan City, kasabay ng pagkilala sa 15 kawaning magreretiro na.
Bibigyan po ng pagpapahalaga ang ating mga kawani na marahil ginugol ang lakas at ang buong buhay nila sa paglilingkod sa ating Kapitolyo. Marapat lang na sila po ay bigyang parangal at kilalanin. At nawa, kahit po yung mga dating kasama natin na nagretiro na, kung sila po ay babalik, pupunta sa Kapitolyo, bigyan natin sila lagi ng pagyakap sapagkat minsan sa kanilang buhay na hiram ay pinagkaloob nila sa serbisyo sa ating pamahalaan, sa ating lalawigan, Nueva Ecija.
Binigyang diin din ni Governor Umali na ang disiplina at pagsunod sa alituntunin ay isang paraan para makamit ang respeto, kabilang na dito ang pagsusuot ng barong tuwing araw ng Lunes, alinsunod na rin sa Civil Service Commission Memorandum Circular No. 16 Series of 2024. Layunin ng nasabing kautusan na mapataas ang moral ng empleyado, propesyonalismo at pagiging produktibo, sapagkat ang mga kawani ay katuwang ng Pamahalaang Panlalawigan sa pagpapatupad ng mahalagang programa at serbisyo sa mga mamamayan.
It is only when we obey, it is only when we display that we can respect ito po mga alituntunin. Tsaka lang po natin masasabi that we can really serve the people of Nueva Ecija. Let us start sa ating Kapitolyo. Let us start sa ating pong mga bahay nang sa ganoon, sa pagsunod sa alituntunin ng pamahalaang nasyonal, mag-uumpisa po ang pagkakaisa, disiplina, at tunay na malasakit sa bawat isa.
Samantala, masayang binalikan ni Governor Oyie Umali na noong 2007, nais niyang mai-connect ang lalawigan sa iba't ibang lalawigan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng magagandang kalsada.
I don't know if you still remember, but when I spoke here for the first time in 2007, ang sinabi ko, I will make sure to connect Nueva Ecija within and outside. And in doing so, dumating po yung mga paraan, kumbaga, kinukonect natin ang mga bayan-bayan sa isa't isa, pamamagitan po ng mga kalsada. Ngayon nga, sa kauna-unang pagkakataon, ay ating i-connect ang kauna-unang expressway na dumaan sa ating lalawigan. Ito po yung TPLEX.
At ito po, sa pamamagitan po ng sama-samang puwersa ng Kapitolyo, we were able to successfully expropriate 36 kilometers that will connect TPLEX Cuyapo up to San Jose. Bakit ba ginagawa ito ng pamahalaang panlalawigan? Let us create pockets of economies. And for the first time, for us to be able to create economy in the northern part of Nueva Ecija. At dito nga po, nakikita ko, malaki ang magagawa nito sa ating lalawigan, the creation of new wealth, the creation of new opportunities. At dito nga po ay 70 meters wide ang ating expropriate alongside the 36 kilometers. Inuumpisa na ito. At naniniwala ako bago matapos ang taon nito ay magkakaroon tayo ng kapartner that will continue to pave the way para sa kauna-unang expressway na kung saan kabahagi po sa pag-aari ang pamahalaang lalawigan.
Dahil sa tagumpay na ito ng Kapitolyo, pinasalamatan din ni Governor Oyie Umali, si Vice Governor Doc Emmanuel Antonio Umali, ang buong Sangguniang Panlalawigan members at mga kawani sa suporta upang makamit ang mga adhikain at pangarap na ito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.